Good morning once again. It's a wonderful day today. So talagang bilis ng panahon at ngayon mag-harvest na tayo ng mais. Ito yung mais na nakita niyo tayo ay nag-araro, no? Sa matagal na panahon nasubukan natin mag-araro. So hindi biro na maging mag-araro, hindi biro maging magsasaka, no? Pag katawan mong ginagamit mo. Pero ngayon, no, kahit papano meron tayong ma-harvest, no? So salamat kung ano lang ang makukuha natin. So salamat tayo. Dahil itong mais na ito mula nung itinanim, so talagang hindi natin tinigilan ng ulan, no? So ito na lang ang natitira. Nakikita natin na maganda naman yung bunga dito banda, pero sa kabila ay medyo hindi na maganda dahil namatay siya ng tubig ulan. So yan po, at tayo ay mag-harvest ngayong umaga na ito, no? Maraming salamat at sana, no, ay matapos natin itong ating trabaho ngayon. So ito, may guantes ako, no? At kailangan na magguantes tayo, no? Dahil medyo makati-kati. So kasama ko yung aking mga buddy at mga pamangkin ko. So kami-kami lang, no? Kami-kami lang ang ano, at yung mga asawa ng utol ko nandiyan rin. So yung iba, no, ewan ko lang kung tutulong. So tingnan na lang natin. At ano dito, no, ang presyuhan ng bawat sako, no, kasi ang ano dito ay 60 pesos per sako yung ano natin, takalan dito, no. Kasi per sako tayo magbabayad, no? At malayo yung ginarahiyan natin, no? Dahil hindi makatawid yung sasakyan. So kailangan pang another 15 pesos na magdadagdag tayo para hakutin yung mais papunta doon sa sasakyan. So yan po, at mag-uumpisa na tayong mag-harvest ng mais. So magandang umaga. It's start now. So yan na, no, mag-uumpisa na tayo, no. Ito po yung ganito yung mga bunga, ano. Yan, oh, yellow corn siya. Bismillah. So gamit natin, no, isang tinulisan na kawayan, no, para yan.
Kung ganito lang sana lahat ng bunga niya, no? Ganito lang sana hanggang doon sa dulo.
Ita ko sa lima timan, Kalil.
So marami-rami tayong makukuha, pero
Lima timan daw ko kanya alim.
itong kita ninyo dito lang medyo maganda.
Ne? Lima kuyog. Pia timanan dahan tamani kuyog kuyog ako na pia timanan.
Da.
Kanu Kalil. Pia timanan.
Pasanggit ko rin san sa kuha nakakanambo ko guyugay na sa pirta ko yun.
Para mangkasi kekuanan. Ne kay pe dia ka mampu tahu Kalil. Namanya itu dike.
Para kuha na kano gumbay kanon dua.
Mga buni mga tayo ya mga gango buni.
Kaya na limuran sa
Lagay ko ka pasar ni na.
mga niya. So ganito po yung buhay farmer, no? Kung saan at mano-mano pag ano sa medyo, pero sa ibang bansa itong ano, kahit hindi sa ibang bansa, itong katawan ng mais na ito ay ano na, no? Pwede pang pagkain ng mga hayop natin kung meron tayong shredder na magagamit, no? Kukuliktahin tong katawan ng mais na ito. Pagkatapos isi-shred siya at isa-silage siya, no? So malaking pagkain ng ano ito, pagkain ng mga hayop, no? So sa lahat nito, kung makukulikta mo lahat ito ay makakuha ka rin siguro ng mga isang tonelada o mahigit pa, no? Na pagkain ng baka, pagkain ng kambing. Kasi pag na-shred to ay pagkain na ng hayop, no? So ito yung kulang na kulang tayo ng resources. Kung meron tayong resources, so maganda sana ang ganito, no? Dahil makukulikta natin itong mga ano na ito, katawan ng saging, katawan ng mais na ito, para gawing patuka, no? Gawing pagkain ng ating mga alagang hayop, no? So, sayang din to. Dito sa atin, yung bunga lang napapakinabangan, pero sa ibang mga lugar, no? Kaya pagkain ng baka ito, magandang pagkain ng baka, no? So kagandahan nito, pag nag-prepare ka ng ganito, no?
Ganda nito pag piniprepare mo yung ganito. So, sabi nga ng mga ano ay mas maigi sa ipapastol mo ng malayo kasi pagdating nung baka ay ano na, no, nagugutom na dahil sa layo ng nilakad niya. Pero kung ganito, kumbato mo na. Ito, to. Oh, maganda sana ang bunga niya. At nakikita ninyo medyo malinis yung mais, no. Pag nararo ng isang beses to, pwede nang taniman ng tubo. Laki oh. Laki oh. So ayan po, at kung anong ilang sako o anong ilan yung makukuha natin, so i-update ko at hindi natin na pwedeng i-dire-diretso, no, dahil mapupull memory tayo. So ayan po, at ayan, kasama ko yung aking mga pamangkin, no, at yung asawa ng utol ko. So kami-kami lang at walang mga busy lahat yung mga tao, no. Marami tayong inimbitahan para matapos kagad to. So maraming ginagawa, no. So kaya naman natin to, pakonti-konti lang, no. So yan po, at mag-harvest na tayo.
Ito yung nakuha namin, no? Yan. Oh, maganda sana kung pare-parehas na ano, no? Ang ganda ng mais. Eh, doon banda sa part doon, yun yung namatay ng ano, namatay ng tubig ng ulan, no? So kung ano lang ang bibigay sa atin. So ito, oh, ang ganda, oh. Lalaki ng bunga, ang lalaki ng butol. Yan, oh. Papakita ko yung mga lugar kung saan at mahina na, no? Dito sa part na ito ay unti-unti nang ano dito. No? Ito na yung mga lugar kung saan at namatay na ng tubig. Yan. Oh, yan, patay na, oh, lahat nito. Halos tigisang ano na lang yung ano at hindi namunga, no? Yan, sa tagiliran medyo okay-okay na dyan. May bunga na. So ganito po kahirap, no, yung buhay ng magsasaka na dapat sana, no, ay magiging stable yung presyo ng kanilang ani. <clears throat> Yan, no, init-init ng panahon. So pinipilit natin. So kaya naman akong tumulong dito dahil sa amin to. So walang tumulong sa amin. So kami-kami lang, no? Pamangkin ko, mga utol ko. So pagtiyagaan na lang namin to dahil sa amin naman. So ayan. At lahat ng nakukuha ko, sinisilid ko na sa sako para hindi na dalawang trabaho. Automatic dinadala ko na doon sa gilid, no? So tingnan mo ninyo ito, puro patay lahat ito. Itong dinadaanan ko na ito. Mas maigi dyan sa gilid na yan dahil nakasurvive ng ulan. Ha? Nakasurvive sa ulan. So dyan, nagkakaroon rin bunga dyan. Pero itong ilira na tinatahak ko, so kikita po ninyo, no? Halos walang tumubo, no? Meron man, mangilan-ngilan. So ayan po yung update sa atin. Nakagitna na ako siguro. Doon yung hangganan. Wala pa naman na gitna, pero wala nang bunga itong aking ano. Mangilan-ngilan na lang, sisimutin ko na lang. So ito, dadalhin ko na itong aking ano, aking sako. Pahinga muna tayo. Yan. So, Oh, nakakuha na rin ako siguro mga isang sako na ang buo. No? So ayan, pahinga muna tayo. At least nakakuha tayo ng unti-unti lang, no. Kung hindi namin matatapos ngayon to ay bukas, no. Pero kung may tumulong, mga kahit na mga apat, siguro matatapos natin to. At binabayaran naman yung tutulong dapat per sako. Bawat isang sako ay 60 pesos, no, ang bayad. So ganun po, no. At pag pinasa naman patawid dito sa may basakan, so 15 pesos naman panibagong bayad. So yan po, no, ganun. Magmula land preparation ay ginagastusan na itong pagsaka. Wala nang kagaya ng shorted ng budget ito. Yung iba lang ang naabunuan. Yung naabunuan naman, makikita po ninyo, kahit papano, yung natira ng ulan ay namunga ng maganda. Pero yung hindi naabunuan, hindi na naabot ng budget. So maliit na lang ang porsyon ng bunga niya. Kaya po, no. Yan, nagpapainit sila para makapagkape. So ito yung nakuha ko. Yan, halos isang sako na siguro ito. Ngayon, pahinga muna tayo. So update update lang tayo, no, para hindi tayo mapulibok. So happy farming.